Ah, mga idol, napakalakas po ng ulan ngayon dito sa amin. Ayan po, oh, lakas. Masama po ang panahon, may namumuong bagyo. Kaya po gayaan siguro. Ayan po. Oh. Ang lakas po ng ulan. Oh. Ayan po, nabaha na. Oh. Ayan oh. Mabilis na ang takbo ng tubig. Ayan po yung aso, oh. Natahol, oh. Ang aking alagang aso, ayun. Oh. Lalo na pong lumalakas ang ulan, mga idol, oh. Yan, oh. Malakas pa lalo. Malakas po, oh. Ayan, mga idol, may saging. Tanim ko saging po yan, oh. Yan, oh. Haba po ng buwig. Ang saging na tanim ko, ayun, oh. Ah, lakas po ng ulan, lalo na lumalakas mga idol. Yan po, oh. Yan, oh. Lakas lalo. Hmm? Nabaha na nga po, oh. Yan, mga idol. Lalo pong lumakas ang ulan, oh. Yan po, oh. Ang lakas. Thank you po mga idol.